Hello, good day, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat mga people. Kumusta po? Hello, shout out sa lahat ng mga nanonood people. Kumusta po tayong lahat? Ay, meron tayong picture dito. Uh, mapansin. Uh, ito naman ay healing naman to, ritual healing. So, ang pinapakita ko dito ngayon ay mga bato umo, bato umo na itim, bato umo na puti, at uh, bato ara, mga people. So, ngayon mga people, uh, mga baguhan dyan, pa-click naman sa bell para updated kayo lagi sa mga ipopost ko mga people. At yung mga matagal na nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat people. Sobrang busy natin lagi. So, ipapakita ko sa inyo dito ang bato ara, uh, bato umo na puti, bato na umo na itim. Yan, mga people. So, vlogs natin ito para alam natin people. Bihira lang ang bato umo na itim mga people. So, wag niyo po skip ang aking ads people. Subscribe, click the bell, panood lagi, shout out, pamensahe. Ayan mga people. So, ang bato ara mga people, lagi ko naman ito pinapakita sa inyo. Bato ara, lagpasan din ito pagka inilawan. Ito ay proteksyon, pampaswerte, pero ang swerte nito ay hindi ka lalagpasan. Yan, yan ang kagandahan sa bato ara. So, ngayon naman, bato umo. Bato umo na puti. Malaki nga lang tong bato umo ko. So, mayroon din akong bato umo na singsing. Yan. Pakita natin ang bato umo na singsing. So, pwede rin po kayong umorder sa akin ng bato umo na singsing. Ganito. I-P M nyo ako sa Merly Gonza Pontejos. No, pinalitan ko yung aking account. Dating Maria Gonza ko. Tapos Merlin Gonzales Pontejos. Ngayon, binawasan ko Merly Gonza Pontejos, people. Ang profile account, ang profile picture ko doon ay sinukuang kahoy at diwata. So, ito ay bato umo na singsing. Pwede tayong mag-order dito mga people. Pwede kayong mag-order sa akin ng bato umo na singsing kung anong size, no? Kung anong klaseng sizes ang mga bato umo na singsing ninyo. Original po yan bato umo na yan people, kasi kahit na masagi yan, magasgasan, mamaya babalik na naman sa original niya. So ito, bato umo malaki people. Yan. At ito naman ang bato umo na itim, maliit. Pero malaki, malaki. Ito maliit, isisingsing ko rin yan people. Yan. Yung bato umo na yan, na itim, bihira lang yan.
So, anong kaibahan nila dito mga people? Kaya tayo nagba-vlogs dito. Ang bato ara, mayroong taglay na pampaswerte proteksyon. Lagpasan ka sa disgrasya nito. Ang liwanag para itong buwan. Pagdating naman sa bato umo na itim people, ang bato umo na itim ay kinatatakutan ng mga masamang elemento, maligno, et cetera, mga kulam. Alam naman natin pagdating sa itiman, diba? Tapol na itim. Tapol ba yung itim? Ano? Tapol ba yun ba itim? Basta people yan ay bato, ah, bato umo na itim, bato umo na puti. Ang bato umo na puti sa kabal. No, kabal ito, hindi ka tablan. No, mapapansin natin na ang bato umo na puti ay pagka sinunog natin na nakabalot sa plastic ay hindi tablan. Yan po ang taglay niya, maganda rin po yan. Lalo-lalo na pag original people. Ang bato umo naman na itim people, ang taglay niyan ay kabal din at protection. No? Isi-save ka niyan. Iwas sa disgrasya din yan people. Yan ang taglay niya. Yan ay kaalaman ko people ha. Kaalaman ko na lalaman yan. Tsaka meron din akong bato umo na singsing. Ito kahit nagasgasan na yan. Akala ko nga masisira na eh. Pero makita ko ganun pa rin. Bumabalik din siya sa dati niya. So ibig sabihin pala people, ang bato umo ay pinakamabisa sa kabal. Kung masugatan ka, halimbawa nasugatan ka, magno-normal, or kung masugatan ka man, mayroong dugo, hindi siya talaga yung lalabas ng maraming dugo. Kumbaga, pampigil din to sa dugo people. Kasi ito, subok ko na tong singsing ko na bato umo eh. Magasgasan man yan, masagi sa semento, sa kung saan-saan, maya-maya babalik siya sa normal. So yan din ang taglay niyan mga people. Pambalik sa mga, kung may sugat ka sa kabal, protection, para kang ano nito, para kang goma people, para kang goma na pagka nasugatan ka, babalik sa normal. Yan ang taglay niya. Hindi ko masasabi na ang bato umo ay pwede sa pampaswerte. Wala, hindi ako, hindi ko nasubukan to. Kasi kabal siya eh, kabal. Kumbaga, ang kabal, uh, matigas ang matigas na bagay. So, pagka yan ay ginamit mo sa negosyo, lalong titigas ang negosyo mo, lalong mag-ano, uh, hindi maganda ang labas. Dapat pag nagnegosyo tayo, smooth ang ating pasok ng negosyo. Hindi tayo gagamit ng kabal sa negosyo. Ito ay sa kabal ng people ha, sa protection sa pampahilom. Kung masugatan ka, mabilis maghilom ang iyong mga sugat. Yan ang kaalaman ko people, na hindi natin kailangan manggaya para lang mag-ano nito, para maipakita lang. Yan ang kaalaman ko people, yan ang napapansin at nakikita ko. So maraming salamat. God bless po.